Ako nga pala si Mac Placino, fancier ng Lucena City. Welcome po kayo sa aking munting loft.
Ayun. Sir, bali, kailan po kayo nag-start kumarera ng Kalapati?
2012 North Race. Bali, doon ako nag-start.
Ah, okay po.
Matagal na rin.
Matagal na rin po. So, bali, idol, yung mga naikot po sa inyong bloodline dito, ano-ano po?
Bali, ang naging foundation ko talaga is yung galing kay Tatay Alo, yung Cartus.
Ah, Cartus.
Doon po ako nagsimula. Then, ay bali nung nag-start talaga ako, wala. Ano lang, yung mga bili ko lang sa pet shop, sa mga bata po.
Ah, ganun po.
Tapos sinubukan ko yung karera, mga hindi naman nakauwi.
<laughs>
Tapos yun nga, na yung kapitbahay ko si Mang Alo, binigyan niya, binentahan niya ako ng isang ano, inakay.
Isang inakay po.
Yun po yung may bloodline. Noon naman kasi hindi ko alam, hindi ako aware <laughs> sa mga bloodline na yun.
Ah, okay po. So, kumbaga talagang, kumbaga pagka may kalapati lang, yun na lang po.
Alagang ano lang kasi since bata naman tayo, nag-aalaga na tayo nun.
Ah. So, bali, idol, yung YB na yun, inilaro nyo na po yun?
Bali hindi po, ibrinid ko siya sa isang nabili ko lang din na hen na hindi ko naman alam kung ano, pero nag-produce sila ng winner.
Ah, ganun.
Yan po yan.
So, ayun, sir, yun pa rin po yung naikot sa inyong bloodline ngayon o iba na?
Bali ngayon hindi na kasi nga nawala, hindi na nagsisimilya yung cock na natira sa akin.
Ah, kumbaga nandito pa rin siya.
Tapos yung hen naman is nakain nga ng pusa kaya matagal.
Ay, sayang ano.
Yun yung winner ko. Tapos ito namang anak na winner din ng ano, na Pacific Ocean.
Ah, ganun. Kumbaga kahit apo na po, bumira pa rin.
Yeah, sa ibang loop nagpe-perform.
Ah, galing ano.
Kasi hindi na ako nakapagtabi. So yung kaibigan ko na nanghiram yun, sila yung ano, kumbaga nag-click dun sa kanilang pairing nung sa mga ibon niya.
Opo. Siya yung nag-maintain. Ang galing ano, idol. So, idol, pwede niyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Tara po.
Ay.
Delikado nga lang ito, sir eh. Ang dami. Tinuturuan ko na kasi yung mga pang south.
Ah, ito.
Nandun sa kabila kasi yung mga stock na cock. Ito yung mga young bird ko ng south.
Ah, andun po.
Pwede ko na mga alpasan muna para tayo ay, yan.
Ayun. Sige po.
Saglit lang, sir. Ah. Sir, dahan ka lang ah.
Apa. Ayun, sabala ito pala yung mga stock niyo, sir.
Ayan, bale sir, nandito yung mga winner tsaka producer natin.
Ayun.
Ito po yung cartus na sinasabi ko. Ito to, malaking lang.
Ayan.
Yeah.
Bale, ito na pala yung pinaka-foundation ni sir.
Opo.
So, bale, ito, ayan na yung naging pinakauna-unahan, sir.
Yes sir, opo. Di, ito po yung second generation na po. Yung una yung nanay nila, yun po yung winner ko.
Ah, second generation.
Nakaunahan 2013 ng Summer Race. Tapos, ito yung unang inanak sa akin na tumapos ng Pacific Ocean.
Pacific Ocean.
Opo.
Galing ano.
Tapos din po ito ng Tuguegarao.
Tapos sa South ay Matnog.
Gandang ibon. Matnog po.
Apo.
Galing ano. So, ilang beses niyo siyang inilaro, sir?
Sunod-sunod yun eh. Pagkalaro ko ng summer, nung sumunod na North, nilaro ko ulit sila.
Iba talaga <laughs> homing niya, no, sir?
Tapos, nawala siya nung ano, umuwi siya sa akin ng wala nang singsing. Nung umuwi siya sa akin galing North, nung Tuguegarao.
Mm. Oo nga, no. Tuguegarao. Sayang, ano, sir.
Tapos, maiksi pa ang buntot, tsaka ang bagwis nung umuwi sa akin.
Talagang inano siya, no? Ah, inalagaan na tinanggalan pa ng nahuli.
Nahuli siya, oh. Tapos, isinama ko siya sa training nung sumunod na South na hanggang, yun nga, hanggang Matnog.
At hanggang Matnog naman.
Tapos yun, ginawa, pinahiram ko kay, ano, kay paring Jerome. Kasi nag-focus ako nun sa isang pamilya ko na nagtakloban eh.
Ah, okay po. So, bali, ayan po. Ang na-maintain nyo po, yung nagtakloban.
Oo po.
Tapos, ayan po, medyo na, ano,
Hindi ko sila binigyan ng halaga pero yung pala, magagaling din pala talaga sila. Oo.
magagaling talaga din sila, no, sir? Sayang. Pero may na-preserve na po kayong lahi niyan.
Sayang nga lang, hindi sila. Yun nga mang wala eh. Kasi nung time na yun, nung pandemic, dinala ko silang mag-ina sa Calamba kung saan ako naka-assign dati. Yung nanay niya, yung winner ko na second overall, nakain ng pusa.
Ah, ganun, sayang, ano.
Yan, i-inbreed ko sana sila eh. Kasi nga, para ma-preserve ko. Kaso yun nga, namatay.
Namatay. Sayang. Siya na yung hindi nagpe-fertile, sir.
Apo, siya po yung hindi nagpo-produce na.
Sayang.
May iba po kasi fifth overall. Yung kapatid niya ay second overall.
Yung blue bar po.
Pareho silang kak.
Pares ka. Ano yung full sibling po?
Full sibling sila nun.
Tapos, ano po, yung nestmates din po.
Nestmate po, oh.
Ah, mahusay po talaga, no. Galing.
Ayan. Dito nga ako, apo.
So, same gender talaga pagka-producer din eh, no?
Yun nga, nagkataon nga na same gender, tapos ano na sila, winner pareho.
Winner parehas pa. Galing.
Yun nga, ang naitulong nito sa akin, eh, nakapag-tuition ako.
Nakapag-tuition.
Nakapag-tuition ako nung college.
Galing na ibon nito. Sayang at hindi lang nakapagtira, no, sir?
Sayang, sir. And nakakapagbihis na ulit siya. Susubukan ko pag ano, kung maglalabas siya ng similya.
Oo. Pero sanay siya dito, sir. Sanay po.
Bali po sila yung nandun lang sa labas, doon sa maliit na cage. Ngayon, itong pagpasok ng October, inilagay ko sila dito para makondisyon nga in case na magsalang ako ng ano, pang north.
Makondisyon po.
Ayan.
Sayang, ano.
Ibo, ang katawan.
May maganda katawan niya, no, sir? Mga up.
Hindi siya, mukha lang siyang ano, pero ano siya yun, dahil nga matanda na.
May kill na siya, sir.
Pero nung ano siya, ang lambot ng ano nito, breast muscle.
Sayang nga.
Bale, ito na yung mga... Ito, sir, mga ginagamit nyo na talaga.
Ayan, sir. Apo, yan pong white, yan po ay producer ko ng Off-Color Champion.
Ah, ito po.
Apo. Magkakapatid po yung white na ano, nilaro ko ng South. Bali, yung dalawang kapatid niya is Calbayog at Calbayog Clacker, 6 over 6 place yung isa, tapos siya naman ay nawala. Nahuli sa Legazpi.
Ah, ganun po.
Ay dahil nga ano, nauso naman na yung mga pagsasauli, naisauli sa kanya ng taga Legazpi.
Ang tagal.
Kaya parang sinundo ng truck namin doon, dinaanan sa Legazpi.
<laughs> Din. Tapos napabalik siya po doon.
Sinauli sa akin.
Tapos ngayon, nag-produce na po sa inyo. Ang galing.
Producer sa akin yan. Kaya yung shoutout doon kay Sir ano, taga Legazpi.
Ang galing.
Tapos ito po ay, ito yan, nag 6 overall ko ng North.
Ah, ito po.
Yan, ito.
Siya naman.
Ito po ay nung 2021, 2022 North. 6 overall YB, 7 overall OB.
Obi.
Claveria Cagayan finisher. Apo.
Claveria Cagayan. Ang galing.
Last lap namin. Tapos, inilaro ko siya ng summer race ng ang last lap namin is Rojas. Finisher din siya. Rojas Mindoro.
Nag-inter-island pa siya. <laughs> Ang galing, ano.
Gawa ng naiinip nga ako, wala akong panlaro nun eh. Ay siya yung napili ko na hugutin.
Ilaban po ulit.
<laughs>
So, overall na nilaban pa ulit.
Yan.
Ano, sir?
Ay ngayon, may anak siya pang South.
Pang South naman po. So, masusubukan naman, ano, sir? So, bale, anong base bloodline niya naman, sir?
Bali, ang bloodline nito ay may pasok ng... May breeder kasi ako dati, Stitch About na hen.
Ah, po.
Tapos yung cock, ito po si Bulag. Gift bird sa akin ni John Paul Lupig. Galing naman kay Kuya Joam Alcantara. Bali, naka-personalize po ito ni Kuya Joam Alcantara.
Ah, ito po. So, si Engineer Joe, ano po?
Apo. Bali, ito po ay nag-produce na sa akin ng, yun nga, yung Claveria Cagayan. Tapos yung latest na inanak niya sa akin is yung first overall sa tatlong club na South.
South po. Ang galing, ano?
Apo. Na hen naman, hen.
So, potent.
Magkapatid sila sa tatay.
Ayun. So,
Yung, kaso hindi siya nakauwi ng Tacloban, yun yung Super Smash na.
super, opo. Siguro na disgrasya, ano, sir?
Yun. Kaya ito mga ito yung tinatabi ko talaga. Producer talaga.
Proven talaga po yun.
Tapos ito naman pong iba ay mga susubukan.
Susubukan po.
Ito po, mga lahi po ng mga nagtatakloban. <laughs> Ay, uwi ng uwi eh. Susubukan ko nga.